Grabe na to guys, J M Fyang views, sa TikTok, mabilis umangat. From fifty million, and counting. Ito na talaga ang love team, sa P B B, na minahal ng lubos, ng taong bayan. Di lang sa Pinas, kundi sa ibang bansa. Spotted din ang mommy ni J M, at mommy ni Fyang, na nagdate, nakakatuwa naman ito. Yung mag-best friend, ang mga anak mo, tapos pati nanay, mag-best friend na din. Samantala, sa live ni na Lander, at J M. Tinanong ni Lander, si J M, kung sino ang kasama nitong mag-basketball. At ang sagot ni J M, si Fyang Yi, sabay ngiti. Pati si Lander, na kapatid ni J M, kinilig din, sa sagot ng kanyang kuya. Lalo tuloy kinilig ang mga fans ng J M Fyang. Pati ang favorite, na pamangkin ni J M, na si Marcus, close na din, kay Fyang. Di talaga mahirap maki-close kay Fyang. Sa character nito, di ka mahihiya na i-approach siya. Napaka down to earth kasi. Lubos ngayon ang kasiyahan ng supporters ni na J M at Fyang. Dahil sa dami ng ayuda at pakilig moments ng dalawa. Kahit nasa labas na sila ng B N K. Yung closeness nila sa loob ng B N K ay walang nagbago paglabas nila sa bahay ni Kuya.
Yeah, yeah, yeah.